Hello guys, so dito po ako ngayon sa Nueva Ecija. Meron po kaming gagawin dito. So flex ko lang po guys yung bahay po dito na nasunog. Bahay po ito ng katrabaho ko. Yung nakatira dito po, matanda. Ano, nasunog po ito dahil po sa pumutok po yung kuryente nila. Yan. Hirap talaga guys pag ano nasusunugan, no? Back to zero talaga. Wala nang natira kundi ito na lang mga walls. Ang bintana kasi bakal. So kailangan talaga yung mga kuryente natin uh, tingnan kung ano yung sitwasyon para hindi po tayo masunugan. Yung sunog na to ay umabot dun sa kabila. Pero kalahati lang, mabuti na lang at naagapan ng mga bombero dito sa Kawayan. So ito guys, wala na talaga to. Back to zero talaga to. Kasi tingnan nyo na. Tingnan nyo naman yung mga wall. Sira-sira na din. So new construction na lang talaga to. So kailangan talaga natin pag-ingatan yung ating bahay kasi yung sakripisyo natin dyan para maitayo at magkaroon ng bahay, magiging ganito lang. Abot pa hanggang dito, malapit sa pader. Yan o. Matanda yung nakatira dito, yung nanay niya. Mabuti na lang at naka, ano siya, nakaligtas. Pumutok daw yung kuryente dito. So ang kuryente talaga nagiging sanhi ng ano, isa sa mga nagiging sanhi ng sunog. So kailangan guys ipa-check natin or tingnan natin yung mga connection ng kuryente para hindi na maging ganito yung bahay.